May nabasa po ako minsan na ang ating mga salita raw ay makapangyarihan. Pwedeng dahil lang sa isang salita na sinabi mo sa isang tao ay madedepress siya o kaya naman mamomotivate siya sa buhay. Words are so powerful. Ito ang pinapakita sa atin ng ating ebanghelyo ngayon, na hindi naman nilapitan ni Jesus yung taong may sakit. Ninais lang ni Jesus na mapagaling ito at sinabi lang niya na siya'y gagaling. At pagkatapos nagulat sila dahil gumaling nga yung may sakit. Makapangyarihan ang salita. Kaya sana tayo rin ginagamit ito ng maayos. Maaring yung sinabihan mo ngayon ng masama, naapektuhan na ng malala. Maaaring yung taong nilait mo, sobrang depressed na ngayon. Maaaring may mga pangarap na tuluyang gumuho dahil sa mga maling salita na ginamit mo. Ang isang salita ngayon ay mag-ingat. Pag-ingatan natin ang mga binibitiwang salita sapagkat makapangyarihan ang bawat salita. Mag-ingat, isang salita, sapagkat ang sandigan natin kanyang salita.